Hello mga kina! Welcome back to my mini vlog, and for today's video, tayo nga lang ay dadaan ulit dito sa school ng aking mga Junakis. Dito nga pala to sa Southgate. At ang aking ang anak na babaeng ito ay hindi daw kasi ang kanyang uniform. Kaya nga kami bumalik dito para magpasukat ulit. At nung natapos nga kami, di syempre kami umalis na. Ano pag ang gagawin namin doon? <laughs> At pagkatapos nga ay napadaan nga ako dito kay ate. Dito nga pala yung dati namin pwesto. Ay di syempre nga hindi ko nga natiis na hindi ako makapagmarites. Sabi ko nga ay konting oras nga laang. Pero habang nga tumatagal ay lalong tumatagal ang maritisan. <laughs> At pagkatapos nga ay pumunta na kami dito sa pangalawang destinasyon. Dito to naman sa aking dalawang anak na maliit. Kasi nga tinransfer ko na sila dito. So itatanong ko lang kung anong magiging section nga nila. At yung grade four nga lang ang meron section pa. Yung grade five ko ay wala pa. Kaya nga ito at nagbrigada na ulit ako sa room nila. Nakikita nyo naman dalawa lang kami dito. Bali yung isa dyan friend ng ma'am. Tapos napagkamalan ko pa nga kung siya'y teacher din, hindi pala. <laughs> At pagkatapos nga ito't nagpupunas na ulit ako. Sabi ko nga sana ko videohan ako para may katibayan. <laughs> At pagkatapos nga hindi ako nasiyahan, sabi ko malayo, hindi ako masyadong kita. Sabi ko videohan ako ng mas malapit para mas alam na ako ngayon naglilinis. <laughs> Joke lang po yun, kaya lang po talaga ako nagpapabideo para po may mai-upload ako. At para nga din po, syempre may content tayo. Syempre vloggers tayo eh. <laughs> At yun nga po, pagkatapos nga ako'y nagpaalam na sa ma'am at ito na nga kami palabas na ng school. At pagkatapos nga ay may sunod pa nga kami destinasyon. Pero bago nga ang lahat, kami ay mag-aalmusal nga muna dito sa aking hipag. At meron nga po ako ditong suman at saka burger. Ito nga po lang suman ay galing sa piyestahan. Dala ng aming friend na si Randy. Ang aming friend na mayaman, si Randy. <laughs> Yan po ang nasa likod. At syempre meron tayong kaping barako. Kaya nga lang po ang lasa ng suman ay parang sinaing na nahilaw. Dahil nga po ito'y nung isang araw pa at pinagtira na nga lang ako. Pero dahil nga namimiss ko na ang mga lutong piyestahan na suman at galing pa pong Quezon yan, pinagtiyagaan ko na nga kainin. Ari din naman at lamantiyan na din. <laughs> At pagkatapos nga po namin kumain, eh kami nandyan pa rin. Hindi pa nga rin po kami nakakaalis. Kapamaya-maya pa nga po ay nabutan na nga kami ng lunch. Kaya nga po dito na po kami kumain sa tabing tindahan ng aking hipag. Meron po dito nagtitinda ng mga ulam at syempre karinin na rin. At talaga naman ngang ulam lang ang itinda at walang kanin. Kapag gano'n nga nangyari, eh, huwag na magtinda at isara na ang tindahan. Aasa lang ang mga bibili. Wala lang. At kahit nga dito ka kumain, ay mura lang naman ang kanilang mga paninda. At in, kahit naman nga mura, ay masarap din naman. So ayan, kain na kayo dito. <laughs> At ito na nga po ang pinaka main of attraction ko sa palabas. Kasi nga po kukuha ako dito ng Swift code sa B P I. At akin nga pong i-set up ng aking payment sa Facebook page ko.
At sana po ay ako'y makasahod na din. <laughs>
At ang next destination nga po namin ay ang S-West. Hindi ko na po sasabihin sa inyo kung anong ginawa ko tiyan. Mind on your own business. <laughs> Wala lang.
At syempre nga hanggang labas lang tayo magbibideo, hindi nga po pwede sa loob, baka tayo masipa. <laughs> At pagkatapos nga po niyan, eh, dumaan lang kami dito sa Franks. Alam nyo na, kailangan laging bibili ng pagkain pasalubong sa mga Junakis. Para nga hindi pagalitan pag-uwi at maghapon ngang wala sa bahay. At syempre nga din, para gana-ganahan naman silang sumalubong sa atin. Kasi imagine nyo na lang kung kayo yung bata tapos pag-uwi ng nanay nyo walang pasalubong. O diba sasamahan loob nyo? <laughs> So wala lang.
So yun lang po. Salamat po sa inyong panonood. Oops, wag ka po muna aalis po. Follow po. Thank you.